Hello guys! Hi! Nandito ako sa auntie ko. Ang ganda ng mga halaman niya.
Pati tong scorpion, ante.
Yun ba isa dito ro.
Tumbo. Ginakulik ko yun.
Agay na!
Sa bukid ba? Mo gani ating siya.
Balik ito biyaw. Merinda be.
Gikuan man na siya, gi
Ha? Merinda be. Oh. Shit.
Ala, kasayo!
Happy. Wala ka Pepsi.
Baba kay Tisoy, ay kay Nico, ay kay Nico. Ito yung bahay ng aking auntie, guys. Yan, dami siyang halaman dito. Ay, may muntag ko! Yan guys, ang gaganda ng mga halaman niya, guys.
Halaman niya, guys.
Ito yung garden niya dito. Yan. Ang cute ng mga halaman niya. Yan yung bahay niya, guys. Yan. Yan yung bahay. May underground yan sa loob. Yan, guys. I-tour ko kayo sa halaman ng aking auntie. Hindi ko alam yung mga pangalan niya <laughs> ng mga halaman. Ito yung cactus. Yan yung mga cactus niya dito. Yung tapos, yan. Yung orchids niya dyan. Ito yung tawag sa amin, <laughs> buto-buto kasi may iba-ibang size. May malaki. Hindi ko alam basta tawag ito sa amin, buto-buto na halaman. <laughs> Ay, buto-buto. <laughs> May iba't ibang <laughs> size.
Wow, naalis na gid ni auntie.
<laughs> Guys, nagbibenta ito si auntie ko ng halaman. Ayan. Tsaka nangungoleksyon din siya.
Ano sa mga pamilya Kani daghan sa basakan oh.
Asa? Parang buto-buto? Asa?
Kani kani.
Asa?
Kana kani oo. Muna kuan.
Ah, kuyawan ni ko ba? Kay mosquito na.
Ah.
<laughs> Cobra perm. Guys, yung cobra perm ng auntie ko, may moskitero pa. <laughs> Ayan, yung cobra firm niya. Ayan, may muskit, guys. Para hindi masira, hindi uudin, hindi kainin ng mga insekto. So, nakamuskit yung cobra firm niya. Ay, iyang cobra firm dito kay nakakuan. Nakamuskit.
Okay.
Yung cobra firm nakamuskit di iro.
Ay.
Kani
Wala dito nahalin?
Wala yan gipaundang niya to.
kani 200,000 ang kuan ani gamay ra 200,000 na
Ah.
Kapit jud. Wapot ko mo.
Lapatay naman na isa ka itoy, oh.
Me. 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 Ay, ang mga puno. Tagalog itlog.
Lapatay na na isa ka itoy. Asa?
Na?
Gani. Guys, oh, ang cute ng cactus. Yan guys, ang cute ng cactus.
Grabe,
Gani na may muskit. Okay man na kay para dili uloron.
Gani. Kadami na naman internet.
Nagtuyok, nagtuyok-tuyok. Nay, nagtuyok-tuyok siyang kagubatan. <laughs> Ala, namatay ba ito sa kaitoy dito?
Di pa kay naman.
Good picture.
Ila lagi sa
Ala na.
Kaning uban o bag ini kuan.
Kol, namatay ba itong itoy dito, Kol?
Ah.
Itong isa dito na itom. Patay naman to.
Patay man, ay ito man itong namatay.
Ah, naadapon dito, ante. Naagapon dito.
Duha ang namatay?
Patay na ba ang putong itom dito? Isa na raman na buhi dito.
Akong dalag ito ni ana kay klaro ko to masilingan pandagan. Kaong punto nga wa man poy gatas inahan. Oo, okay lang inahan.
Yan guys, ito na yung ano, yan, yung garden ng aking auntie.
Ah, wala may gatas ni oh. Ay wala. Pareho tong gatas.
Yan guys. Thank you for watching. Bye guys. Thank you for watching. Bye-bye.